But let us place this in context. For the record, what recent events transpired subverting the integrity of the House of Representatives to merit the consideration of this resolution?
Well, Mister Chairman, I believe, uh, as you know, during the break, there were uh, threats against one of our House members and the House itself. Uh, so I believe this is a show of solidarity, not only towards our Speaker, but for the institution as a whole and its sanctity.
Well, uh, I remember vividly there was a grave threat on the life of one of our members, the Honorable France Castro. But with respect to the whole House, was the integrity of the House challenged at any time during the break?
Uh, yes, Mister Chairman, I believe it was put into question.
When was that? And what was that?
Grabe no? Talagang protektado nila ang kanilang prinsesa. 'Di ba? Talagang pinaninindigan nila na threat daw. May death threat daw kay France Castro. Grabe naman ang prinsesa nyo. 'Di ba? Sana all protektado. Protektado ng House of Representatives. Talagang pinupush talaga nila mga lods na yung sinabi ni former President Duterte ay death threat daw no kay France Castro. Ha? Ni hindi na sinabi ni former President Duterte ang buong pangalan ni France Castro. Sinabi lang naman ni Duterte, ni former President, 'di ba, ang word na France. Bakit? Siya lang ba ang France sa mundo? <laughs> Pero swak na swak kasi yung sinabi ni former President Duterte na kayong mga makakaliwang grupo, abay, sino pa naman, sino pa ba ang may pangalang France na makakaliwang grupo? <laughs> Eh di si France Castro! Kaya natamaan si France Castro. Nagsampa pa siya ng kaso. Kakasuhan daw niya si former President Duterte. Nag-iisip ka ba, paano mo kakasuhan? Ni hindi naman directly sinabi ni former President Duterte na France Castro. Ha? Di ba?
Nabisto ka tuloy na makakaliwang grupo ka talaga. At ewan ko ba itong ibang members ng House of Representatives? Apektado din sila eh, no? Parang napaka-defensive nila. Di ba? Feeling attack na naman sila. Feeling victim na naman sila. Di ba? Ang, ang, ang pinapahiwatag, ang pinapahiwatig nila ngayon sa, sa mga tao, sa Pilipino, na sinira daw, no, ni former President Duterte ang credibility at moral ng House of Representatives. Ang tanong, hindi ba totoo ang sinabi ni former President Duterte? Bakit? Hindi ba totoo na isa kayo sa pinaka-corrupt na hindi na in-audit ang mga budget nyo dyan? Hindi ba totoo? Sagutin nyo na lang yan. Di ba? Kasi ang dami nyong cheche boreche. Imaginein mo, di ba nag-ask lang ng audit si former President Duterte? Di ba? Ni-request niya lang na i-open book kung saan napupunta yung gastos nyo, yung pondo. Ang sinasabi nyo na ngayon, attack, no? Kumbaga, ina-attack ang House of Representatives. Ang sinasabi nyo na ngayon, sinisiraan ang House of Representatives. Hoy! Kayo nga, nung nagbatikos kayo kay V P Inday Sara, kayo nga na kung ano-ano ang mga pinagbibibintang nyo kay V P Inday Sara. May narinig ba kayo kay V P Inday Sara na inatake nyo ang Office of the Vice President? Wala! Wala kayong narinig. Pero kayo, grabe, no? Napaka-defensive nyo. Di ba? Napaka... Di ba? Tapos parang pinoprotektahan nyo pa ang prinsesa nyo, di ba? Ang inyong Disney princess. <laughs>